Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Mga Babala Tungkol sa Mga Alindog, Kagandahan at Mahika ng Pag-ibig. Ang kagandahan at pag-ibig ng mahika ay naghahanap sa mga tao ng Diyos sa pamagitan ng hipnosis. Ipadala ni Satanas ang kanyang pinakamahusay ng mga ahente upang magnakaw, pumatay at sirain ang pinakadakilang mga lingkod ng Diyos. Naranasan ko na ito sa aking buhay at iyon ang dahilan kung bakit ibinabahagi ko ang babalang ito sa lahat ng mga tao ng Diyos. Ang kahinaan ko ay ang pagnanais kong maging mahalin, tinanggap, ipinagalang, naintindihan at magkaroon ng pakisama sa mga tao dahil sa kalungkutan. Nahulog ako sa bitag ng itong dahil pinatay ni Satanas ang aking pamilya at nagdulot ng sakit sa aking katawan na halos mauwi sa kamatayan. At dahil sa takot ay ninanais kong may mag-alaga sa akin dahil ayokong mamatay na nag-iisa. Bilang resulta, ipinadala ni Satanas ang kanyang pinakamahusay ng ahente upang ibigay sa akin ang mga pagnanasa sa aking laman. Ang taong ito ay kumilos ng parang inalagaan nila ang aking kapakanan at ibinigay sa akin ang lahat ng atensyon na gusto ko na nag-alis ng aking kalungkutan. Nahulog ako sa bitag ng pagtitiwala sa tao at binitawan ang lahat ng aking baluti ng Diyos. Yung armor of God. Spiritual armor of God. Unti-unti akong inaakay ng tao sa kasalanan na para akong naghipnotismo, na-hypnotize. At nang ako ay nahulog sa kasalanan, naramdaman kong inaalihan ako.
Sa simbahan ay hindi tayo kailanman itinuro ng bilang mga Kristiyano ay hindi tayo maaring sapian ng mga demonyo dahil meron tayong Holy Spirit at nabubuhay sa atin. Ngunit nangyari ito sa akin. Meron na akong Holy Spirit, meron akong personal relationship with Jesus Christ. Narinig ko ang parating ang boses ni Jesus Christ, nagawa kong parating kalooban ng Diyos, pero nangyari to sa akin. So, be warned. At nadala ako sa kasalanan sa loob ng maraming araw. Para akong nasa kulungong jail. Pinakain ng demonyo ang sarap ng aking laman bilang pagkain sa akin upang patuloy akong magkasala para mabulag ang aking mga mata at mabingi ang aking mga tenga upang hindi ako magdaing sa Diyos para sa tulong at awa. Ang aking katawan ay mas malakas kaysa sa aking spiritual noong panahong iyon na humantong sa akin sa pagkakasala ng hindi nakokonsensya. Kung minsan ay hahatulan ako ng Holy Spirit sa aking kasalanan, ngunit ako ay nakakadena ng maghigpit sa aking kasalanan, kaya nahihirapan akong tumakas at magsisi. Sa bawat pagkakataon ng sumisigaw ako kay Jesus Christ para sa tulong at karunungan upang maunawaan at tanggapin ang aking kasalanan upang ako ay makapagsisi rito. Ang ahente ni Satanas ay hinikayat ako na bigyang kasiyahan ang aking mga pagnanasa sa laman ng ibinigay ko dito. Palalahanan ko kayo. Be warned. Hindi ako pinilit ng devil na magkasala. Sa halip, ang taktika nito ay palaging humihingi ng pahintulot kung gusto kong magkasala o kahit na sinubukan akong kumbinsihin na mas masisiyahan akong gawin ito. So pretty much, nagawan yung tao, kala kong kaibigan, parating nagtatanong sa akin kung okay lang sa akin gawin to, yung kasalanan, or okay lang akong ma-enjoy yung kasalanan ko. Hindi niya napilit sa akin ng magkasala. Parati niya tanong, and yun ang nahulog ako sa loob niya na kasi hindi ko napatay ang fleshly desires ko. Worldly fleshly desires. That's why nagkasala ako. Palagi. At sa bawat pagkakataong sumuko ako sa aking kasalanan, mas nahirapan akong hanapin si Jesus Christ na parang mas nalulunod ako sa kadiliman. Yung turning point, nalaman ko, kailangan kong mag-repent talaga. When natanggap ko yung mensahe galing sa pinsan ko, sabi ni Father God sa akin, kung ayaw ko magsisi sa kasalanan ko, iiwan niya ako at ipagpapatuloy ko ang kasalanan ko at magtatapos, He'll throw me sa impyerno kung when mamatay ako. Natatakot ako, nagpagtanto kung ang pagpapakain sa mga pagnanasa ng aking laman ay nagreresulta sa pagkawala ng iyong kaluluwa sa impyerno. So, natakot ako that Yeah, yung katawan ko masaya ang gawin yung kasalanan. Pero sa yung result naman, kung ayaw kong magsisi, when mamatay ako, pupunta ako sa impyerno. So yun ang nakita ko na pakita sa akin ni Jesus Christ. Ang lahat ng matuwid ng ginawa ko noon ay walang halaga sa Diyos kung patuloy akong magkasala. Kaya naman nagdasal ako kay Jesus Christ na bigyan ako ng lakas para masira ang relasyon ko sa taong akala ko ay kaibigan ko. Para magsisi ako at hindi mawala ang kaligtasan ko. Tinulungan niya ako, ngunit pagkatapos ay naramdaman ko ang epekto ng depression na ang pag-atake ni Satanas sa akin para sa pag-abandon sa aking kasalanan. So na-attack ni Satan ako kasi nagsisi ako. Ayoko na yung kasalanan ko. And so, na-feel kong nalungkot ulit ako, hindi ako mahal ng tao, ni Lord Jesus Christ. Parang to the point ng gusto ko nang mamatay. Kasi anong yung what's the worth of living kung nawala yung taong parating andun sa iyong tutulungan ka, ma-give you attention. Parang wala na yung saya sa buhay. Pero masama yun eh. Galing yun sa demonyo eh. Para ma-depress ako. Para isa pang step, suicide na. You see? At masama yun. Ayaw ni Jesus Christ yun. Pero with God's mercy and grace, natulungan niya akong tanggalin yung masamang isip sa akin and sa puso ko. Kasi nagkumbaba ako at nahingi akong patawad sa kasalanan ko.
Kaya naman nagdasal ako kay Jesus Christ na bigyan ako ng lakas para masira ang relasyon ko sa taong akala ko kaibigan ko. Para magsisi ako at hindi mawala ang kaligtasan ko. Kinailangan ko mag-ayuno sa parehong dami ng mga araw na magkasala ako upang maibalik ang aking puso, isip at spiritual kay Jesus Christ. So nag-fast at pray. Nagdasal ako sobra daming beses. Walang tao kasama ko for how many days. At nagkumbaba ako talaga, nahingi ako ng patawad at gusto kong magbagong buhay talaga. Gusto kong si Jesus Christ turuan akong hindi nang patawarin ako ng kasalanan ko, but turuan akong hindi ulitin ang kasalanan ko. To give me discernment and wisdom and understanding para hindi ako maloko ulit. Ngayon malaya na ako at manatili akong malaya. Natutunan ko ang aking mga pagkakamali at hindi na mauulit. Yun ang promise ko sa sarili ko habang all throughout my lifetime till the end of my breath. Yun ang promise ko sa sarili ko. Kung titingnan mo si Jesus Christ, ang kanyang sariling pamilya at mga disciples ay nag-iwan sa kanya noong siya ay ipinako sa krus at namatay. Iyon ang landas ng kamatayan upang makapasok sa buhay ng walang hanggan kasama ni Jesus Christ na dapat kong gawin at sa lahat ng pumili na maging mga disciples ni Jesus Christ, ang mga hinirang ng Diyos. Tandaan ito, ang mahika, kagandahan at pag-ibig ng mahika ay maaring Akit sa mga tao ng Diyos sa pamagitan ng kasiyahan ng mundo. Ngunit ang lahat ng ito ay pansamantala nawawala, nagiging sanhi ng iyong pagkakasala at talikuran ang iyong kaugnayan kay Jesus Christ. Pero ang salita ng Diyos ay nabubuhay magpakailanman at walang hanggan. Pinipili ko ang salita ng Diyos upang mabuhay sa aking buhay, upang baguhin ang aking puso, isip, at buhay upang maging katulad ni Jesus Christ. Amen. So yun ang testimony ko. Alam kong mahirap talaga na daanan ko. Pero nakalaya na ako. That's why narinig niyo ako na I'm preaching again. Pero sana natuto kayo sa testimony ko. Sana hindi niyo gawin yung kasala ko. Na maingat kayo sa mga tao. Alam ko sa mundo na yon, ang daming modus ng para sa pera, para sa, ibang bagay. Pero anong talagang ingatan natin is yung mga taong gusto nilang maging kaibigan tayo, hindi para sa pera, hindi para sa mga bagay, pero sa gusto nilang mawala tayo sa relasyon natin kay Jesus Christ para hindi tayo papasok sa langit. Kasama natin sila sa impyerno. Yun ang focus nila. Hindi nila sasabihin nila sa'yo. Pero yun ang goal nila. Naiinggit sila sa'yo eh. That's why gusto nilang maging kaibigan mo sila eh. Pero yun ang number one focus natin kasi hindi obvious yan eh. Kala mo, kaibigan mo sila kasi bibigay nila sa'yo ang yung gusto mo. Yung attention, yung kala mo, importante ka sa kanila. And ito, hindi niya kailangan pera.
Gusto nang niya masaya ako sa buhay. Yun lang. So, mag-ingat kayo. Sana natuto kayo dito. Matindi ang nangyari sa akin. Pero, ang gandang transformation nakita ko sa buhay ko. At mas malapit ako na yun kay Jesus Christ. And I'm grateful that God has forgiven me and given me a second chance para mabuhay ulit ako. At para ma-share how merciful and gracious Jesus Christ is. Even kung masamang nagawa mo talaga, that deserving ka, pupunta ka sa impyerno, pero ayaw niyang i-condemn ka dun. Gusto niyang bigay ka ng another chance para magsisi ka sa kasalanan mo habang buhay ka pa. So, ito ang end of the message. May Jesus Christ bless you.